Milyuna rupiah halan. Qabiltu nikaha wa tazwijaha fi halan.
Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay bibigyan natin ng kasagutan at uh, reaksyon ang tungkol sa nangyaring kasal ng mga kapatiran nating uh, Indonesian yata. Uh, Indonesian national yata itong kinasal sa loob ng haram. Maaari na ang kanilang paniniwala ay ang kainaman ng kasal sa loob ng masjid, which is Uh, sabi nila, kasi ang karamihan sa mga ulama ay sinabi nila na sunnah na magpakasal sa loob ng masjid. At ang kanilang dalil ay sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, a'linu an-nikah waj'aluhu fi al-masajid. I-announce niyo ang kasal at gawin niyo ito sa loob ng masjid. Kaso lang, itong hadith na ito ay daif at hindi po siya malakas. Sa mga nagsabi na mainam na ikasal ang mag-asawa sa loob ng masjid, which is pananaw ng karamihan sa ulama, sabi nila mas mainam pa rin. At wala namang dalil na halimbawa kailangan sa Masjid al-Haram o uh, mainam na gawin ito sa Masjid al-Haram. Maaari na dahil ang kainaman ng Masjid al-Haram ay dinodoble ang gantimpala dito. So dahil sa ang kasal ay kabilang sa uh, paghangad ng gantimpala sa Allah, kaya mainam din na gawin ito sa pinakamainam na masjid sa Masjid al-Haram. So walang issue dito. Ang issue dito ay gaganapin ang kasal na ikaw ay nasa kalagayan ng ihram. Ano yung nasa kalagayan ng ihram? Ah, hindi pa allowed sa'yo lahat ng bagay hanggat nagsasagawa ka pa ng umrah o nagsasagawa ka pa ng hajj. Halimbawa sa lalaki, hindi pa siya pwede magpalit ng damit, hindi pa siya pwedeng magbawas uh, ng buhok sa katawan o magputol ng kuko kasi nga muhrim pa siya. Ganun din po yung babae na nasa kalagayan pa ng umrah o nasa kalagayan ng hajj, uh, hindi siya, kumbaga hindi pa siya pwede mag hindi pa pwede sa kanya mga ipinagbabawal sa kanya, katulad ng guantes, katulad ng niqab, at iba pang mga ipinagbabawal sa kanya. At kabilang sa mga ipinagbabawal o mahduratul ihram, mga ipinagbabawal sa isang nagsasagawa ng umrah o nagsasagawa ng hajj, ay ang pagkakaroon ng o yung gagawing kasal o pag-engage o ikaw, o ikaw na mag, ikaw ay magkakasal. Either na ikaw yung ikakasal o ikaw ang magkakasal, lahat yun ay bawal sa isang nagsasagawa ng umrah at hajj. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Uthman bin Affan, narinig ko sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yaqul la yankihu al-muhrim.
Hindi pwede mag-asawa ang isang uh, lalaki na nasa kalagayan ng ihram. Wala yung kay hindi rin siya pwedeng, hindi niya, hindi niya rin pwedeng ikasal yung maliban sa, ikasal yung iba, halimbawa ikakasal yung anak niya, yung kapatid niya, hindi siya pwedeng tatayo na siyang magkakasal. Wala yakhtub, at hindi rin siya pwedeng mamanhikan. Uh, mamanhikan para uh, magkipag-engage sa uh, magulang ng babae. So si Abi Ghatafan bin Tarifin al-Murri, anna abahu Tarifan, na isalaysay na ang kanyang tatay, tatay ni Tarif ay nag-asawa ng nag-asawa na siya ay nasa kalagayan ng ihram, faradda Umar bin Khattab nikahahu. Nireject ni Umar ang kanilang kasal kasi nga hindi tanggap. So ito ay nabanggit sa uh, Al-Muwatta ni Imam Malik at saka ni Al- Al-Bayhaqi. So pangkalahatan, uh, hindi po tanggap ang kasal na ikakasal ka na nasa kalagayan ka ng ihram at uh, naisalaysay na halos ito ay napagkasunduan ng mga ng mga ulama. Pero siyempre may khilaf dito ang ating mga scholar. At ang Ahlul Madina, sa mga taga Madina, nagkasundo sila sabi ni Sa'id bin al-Musayyib anna rajulan tazawwaja wa huwa muhrim, may isang lalaki nag-asawa na sa kalagayan ng ihram, fa'ajma'a Ahlul Madinati ala an yufarriqa o yufarraqa bainahuma, at nagkasundo ang mga taga Madina na paghiwalayin ang dalawang yon. So, mangkalahatan, malalaman natin na hindi pa sila tapos mag-umrah. Kasi bakit nakasuot pa ng ihram? Kasi after mo mag-tawaf, pag ikaw naman na mag-umrah, after mo mag-tawaf, then magsasa'i ka, then magpuputol ka ng buhok. Maliban lang kung uh, nakapagputol na sila, nagawa na niya lahat. Kung nagawa na niya lahat yung nakapagtawaf, alam mo, nag-umrah, nakapagtawaf, nakapag-umrah na at nakapagputol na ng buhok, okay, wala, halal na siya. Pwede na siyang mag-asawa. Ganon din po yung mag-hajj. Kung tahallul al-awwal lang ang nagagawa niya, halimbawa sa tatlo, sa Hajj, tatlo lang yung nagagawa niya, ay dalawa lang yung nagagawa niya mula sa pagtatawaf ng Hajj, paghagis ng bato sa Jamaratul Aqaba at pagpapagupit, kung dalawa lang doon ang nagag- nagagawa niya, hindi pa rin siya pwedeng mag-asawa sa kalagayan ng ihram. Maliban kay Imam Abu Hanifa, pwede sa kanya, pero ang pananaw ng karamihan sa ulama, hindi pa rin pwede hanggat hindi mo naisasagawa ang tahallul athani. Kailangan makapagtawaf ka muna ng tawaf ng Hajj, makapaghagis ka muna ng bato sa Jamaratul Aqaba at makapagpagupit. Yan ay sa panahon naman ng Hajj. Kaya ang kasal na nangyari sa nakita natin na video, na kung sakali na sila ay nasa kalagayan ng ihram at hindi pa siya pwedeng magpalit ng damit dahil nga siguro nagmadali sila, na i-grab yung oportunidad na nandun sila sa Makkah, sa loob ng masjid, invalid po yung kasal na yun. Invalid ang kasal na yun. Ibig sabihin, hindi po tanggap ang kanilang kasal maliban kung tapos na po niya ang umrah, yung ibig sabihin, pwede na siyang magpalit ng damit, uh, pwede na halal na po sa kanya lahat. Ano yung mga tanda na tapos na siya, nakapagtawaf na siya, nakapag-sa'i at nakapagpagupit na. So pag nagawa na, na po lahat yun, kahit hindi pa niya natatanggal ang kanyang ihram, ay pwede na po siyang mag-asawa o ikasal ng iba.
Pero kung hindi pa niya natatapos lahat yun, invalid ang kasal. Yun po kasi sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi siya pwedeng mag-asawa, hindi niya pwedeng ikasal din ng iba, hindi siya tatayo na maging wali at ikakasal niya ang iba, at hindi rin siya pwedeng mamanhikan. Yan na po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.